Kayo ba, Senator, ay kasama sa mga nabigla sa mga pahayag na tatakbo ang mga Duterte sa Senado?
Mm, medyo, medyo nabigla.
Ha?
<laughs>
Eh kasi
Really?
Uh, yeah.
kasi tatakbo rin si Senator, di ba ulit? Oh, so
Oo.
Yeah, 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 yeah.
nakakabigla. Yeah.
Yeah.
Bakit, bakit, pa- pakikwento nga yun, Senator.
Mm.
Paano niyo po, bakit, bakit pati kayo eh nabigla? Eh kilala po kayong close.
Oo. Walang coordination po, walang pag-uusap.
Oo, sa mga Duterte.
<laughs> Eh, ngayon lang natin narinig yung, yung uh, balita uh, na yan. So, nabigla tayo. But uh, anyway, uh, para sa amin, masaya, masaya kami dahil uh, kung totoo yan, uh, hindi kami magkakaroon ng lonely campaign ni ni Senator Bong uh, Bong Go. Uh, iniisip kasi namin kami dalawa lang.
Mm.
Eh, kung tatakbo sila, plus three na kami.
Yeah.
So, marami-rami na. Masaya itong uh, kampanya namin.
Mm. Pero sir, ano ba yung nakikita po ninyo ah, oras na tumakbo nga itong kung kung tototohanin man ni P R R D, no?
Yung plano. Mm.
Yung plano na makatakbo. Ano pa ba yung nakikita niyo na dapat niya pang gawin? I mean, six years na rin po kasi siya sa Malacanang.
Well, uh, siguro, um, he's, uh, he's being challenged uh, uh, sa ngayon as far as uh, national uh, interest uh, issues are concerned. Baka, yun nga, yun nga, sabi nga niya, pwede na daw siyang mamamahinga, hindi siya makikialam, basta uh, medyo okay ang nakikita niyang uh, pagpatakbo sa mga yung pagdala ng national interest ng Pilipinas. So baka mamaya gusto niyang uh, meron pang meron siyang gustong gawin.
Mm. Pero, ah, sir, bago ko ipasa kay Chiki ha, how about yung sinabi kanina ni V P Sara na mukhang ang plano by twenty twenty-eight ang tatakbo for president ay si Baste at siya, babalik siya sa local, ah, position sa Davao.
Hmm.
Anong tingin niyo doon?
Eh, eh, in, anything is possible. Uh, kung ano yung plano nila.
Mm.
Uh, dito lang kami para sa suporta.
Mm.
Pwede mangyari yung uh, pwede na, gusto nila mangyari. Pwede yan. Basta andito lang kami.
Mm.
We are uh, supporting them all the way.
Mm. Yes, uh, Senator, oh, well, na-exhaust na yung ano, yung topic na yun. Doon naman po tayo sa, well, actually, balikan pala natin yung sinabi mo, Senator, no, na baka lonely kung kayo lang dalawa ni, uh, ni Mister Bong Go, no, ang tatakbo.
<laughs>
Kasi kung andito na yung tatlong Duterte, eh di sabay-sabay kayo mga kampanya. Kasi expected, syempre, wala kayo sa admin slate. Eh, well, that's what we expect.
Oh.
Di natin alam. Pero sabi nyo nga, anything is possible.
Yes.
Pero wala rin sa opposition. Ang sinasabi po nila ay uh, si Sara Duterte ang mukhang face of the opposition or heart of the opposition, sabi ni Panelo.
Well, titingnan natin. Uh, we have wait for uh, her official announcement. Uh, so far, sa ngayon, wala pa tayong narinig na declaration niya na uh, she is uh, uh, going to be the face of the opposition. Uh, hintayin lang natin. Hintayin natin kung anong magiging announcement niya.
Hmm, ay
Senator Bato, recently may, may litrato si Senator Bong Go kasama si former <laughs> President Duterte. Hindi ba nabulong sa kanya at hindi rin naibulong sa inyo na baka ito yung plano talaga?
Wala. Nagulat ako. Nagulat. Nagulat lang ako. Uh, wala, wala. Hindi namin alam.
Mm.
Mm.
Hindi, hindi, hindi ko alam rin talaga.
Pero
So, pero, pero masaya ako. Masaya ako. Knowing that, knowing, knowing that uh, information na natakbo silang tatlo uh, para may kasama kami.
Sir, when was the last time na nakausap po ninyo si ano, ah, former President Duterte?
Bag, bago lang doon sa Davao, uh, uh, siguro mga one week, less than one, one week ago.
A week ago lang.
Uh, yun. Mm, yung ba nagpa-picture kami tatlo ni Senator Bong Go at Senator
Yeah.
Yes.
Tolentino
Yeah.
Oo.
uh, doon sa restaurant, nag, nag-meeting kami, nag-usap-usap kami doon.
Hmm.
So, bago lang, bago lang yun, last week.
Hindi po kayo nag-uusap about politics? Or meron pero ito lang yung na, medyo na-miss out?
Uh, yan, yan, yan ang, uh, yan ang hindi na pag-usapan, yung, yung tungkol sa plano na tatakbo silang tatlo.
Hmm.
Oh, eh pero ah, Senator, sabi mo nga, so kasama mo si Senator Bong Go, tapos may tatlo pang Duterte, so lima na kayo.
Yan, yan.
Sino pa po yung ina-eye ninyo na makasama dun sa inyong senatorial slate?
Po. Ah, andyan pa si, ewan ko kung, kung tutuloy, pero mukhang desidido na, si uh, Phillip Salvador.
Mm.
Mm.
Sasama. Oo.
Mm. So anim na.
So, magiging anim kami.
Mm.
Magiging anim.
Mm.
So, pwede siguro yung anim. Ewan ko kung meron pang madadagdag.
Anim. So ang sure si Philip.
Mm-hmm.
Under P D P, no? Tama, Senator?
Sa ngayon, wala man kami ibang uh, partido talaga.
Yes, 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 yes.
It's P D P ang aming partido.
Mm.
Sorry, sure na Senator si uh, Phillip Salvador or hindi pa sure pero lumulutang yung name?
Ah, uh, para sa akin, baka nasa baka nasa eighty-five percent na siya. Pero uh, hintayin natin hanggang magpapayal lang uh, candidacy, ha.
Hmm.
Uh, hintayin lang natin.
Mm.
Pero nasa eighty-five percent na ako as far sa nakikita ko sa kanya.
Okay.